Paano mo naman nalaman?
Nakikita kasi yon
Saan?
dito.
Paano? Paano makikita?
Pagka-invite, tapos bago mo i-accept, di ba, nag- nag-send ka ng request. Makikita, Leo is inviting you, tapos dito sa baba, one point one viewers, one point.
Ka-o-open ko lang eh.
Ano tayo? Two games lang? Two games lang, guys. Kasi unti lang kami dito, oh. twenty-one tap-tap lang kaya namin.
Buti nga sa'yo, may nagtatap-tap sa akin, wala eh.
Ay talaga, nakikita ko talaga.
Wala nga nag-heart me.
Ay, kahit nakikita talaga namin.
Wala nga eh.
Guys, fight for Shang. Everybody, fight for me. Sorry.
Magandang hapon. Magandang hapon. Magandang hapon.
Despacito. Guys, everybody.
Ano? Kiss kay Tito.
What nuggets kaya? Happy birthday. It's not my birthday. Who told you it's my birthday? It's not my birthday, guys. My birthday's done already.
<coughs> Patugtugin natin yung ano.
Five nuggets.
Kiss kay Tito. Kiss kay Tito.
It's not my birthday. Who told you it's my birthday? Hindi ko.
Kung feeling mo wala ka ng direction, kasi naubos na ang iyong pang-tuition, baby, ako'y may solusyon. Wala ka nang ibang gagawin pa, kundi ika'y tumihaya. Maybe magkaka one five ka. Di, may problema ka ba sa iyong eskwela? Laging short ka sa matrikula. B, may bagong labas na naman sa iPhone ten. Gusto niyo bang magkaroon nito? Kaya huwag ka nang mag-alala, promise di tayo pahalata. Basta tawagin mo Tito.
Basta tawagin mo ang tito.
Ito rin na may parang normal, uso sa mga millennial. Isang ganan ay tatlong libo. Kiss kay Tito, ito ang sagot sa tuition ninyo. Allowance, loot, gadget at bisyo, magbibigay ng walang reklamo. Kiss kay Tito, ito ang pakboy na ermitanyo. Hanip din ng trip ni Lolo, ang gusto ay nasa labing-walo. So, so, lahat ng gusto mo ngayon ay pagkamit na. Batat-batat maganda ka. Yan ang kanyang paborito. Paborito, paborito, baby. Huwag ka muna magsyota ng mga pagito, dahil mga walang pera, di tulad sa akin dito. Ang kala niya labing walo parang isang politiko. Grabe siyang dito kahit di na makatayo. Laging hanap ng ngiti ay ang bangka. Pag maganda ka, ang bilis ka na magkamkam. Ito si Tito, sabi sa lolo, kahit na kurang na, pilit pa dito. Kahit matanda na, pilit kinakaya. Lagi siyang may baon ng kaleta ng bayaran. Tito si Tito, sabi sa lolo, kahit na kurang na, pilit pa dito. Tito muna sa aming lahat ng ay ibibigay niya.
Ay! Okay lang!
Kiss kay Tito, ito ang sagot sa tuition ninyo. Allowance, load, gadget at bisyo, magbibigay ng
Yun lang kaya namin, one hundred.
Okay, one more.
One more daw, guys.
May, may music ka dyan, Shang.
Anong music?
Patugtugin mo nga yung Kiss kay Tito.
Eh, ganun ba yun? Wala yata yun.
Meron! Sa Y T, tignan mo, Kiss kay Tito. Sige na, maganda yung lyrics niyan eh.
Music?
Nakakatawa yan eh, dali. Kiss kay Tito. Ayan. Mga bata ko yan, yung kumakanta na yan.
Hmm?
Oh, Kiss kay Tito, patugtugin mo.